Paano malaman kung sino ang mga kachat nila sa Messenger, mga Facebook friends at mga hindi friends? So sa video na ito mga katropa ay kung sino lang ang mga kachat nila at hindi makikita ang mga conversation sa kanilang mga chat. So sana malinaw sa inyo mga katropa. So alam ko marami na namang magagalit sa video na ito mga katropa. Marami na naman akong basher dito. So sa video na ito mga katropa ay para lang sa mga nagtanong sa akin. Marami ang nagtanong sa akin sa mga problema sa kanilang pamilya. So itong video na ito mga katropa ay alternative way lang na malaman ninyo kung bakit kachat nila ito na hindi nila friends. So wala akong binanggit dito mga katropa at wala akong tinutukoy, basta sino lang ang kanilang mga kachat sa Messenger. So una-una mga katropa, kailangan ninyong mahiram or mahawakan ang kanilang cellphone. So ulitin ko, kailangan mahawakan or mahiram ninyo ang kanilang mga cellphone. At kapag hawak nyo na mga katropa ang kanilang cellphone, open nyo na ang Facebook. Okay, ang Facebook mga katropa ang i-open natin. Huwag niyo pakialaman ang Messenger, baka lalong magagalit. Okay, so dito sa Facebook mga katropa, i-click nyo itong three lines sa taas, three lines. Tapos scroll down, hanapin lang ang settings and privacy. Tapos hanapin itong settings, ito mga katropa, click natin. At scroll down lang natin mga katropa, scroll down. Hanapin lang natin itong stories. Ito mga katropa, stories, click natin. Tapos hanapin natin itong story privacy. Click natin. So ang naka-default na settings dito mga katropa ay naka-public. Okay. So pwede rin friends. Pwede sa friends, pwede public. So ilagay natin sa friends. Okay. So ngayon save. At i-click natin itong custom. Ito mga katropa, custom. Click natin. At dito natin malalaman mga katropa, dito natin makikita ang kanilang mga kachat, mga bagong kachat at mga dating nakachat na mga friends nila. Dito natin makikita kung sino ang kanilang mga kachat na mga friends nila. Pero kapag i-swipe natin dito mga katropa, i-swipe pakaliwa, makikita natin dito ang mga kachat nila na hindi nila friends. So bakit kachat nila ito na hindi naman nila friends? Okay, so depende po sa sitwasyon. Ulitin ko, depende po sa sitwasyon sa inyong relasyon. So alam ko, marami na namang magagalit sa video na ito, pero ito ang sagot ko sa maraming tanong sa akin mga katropa. Maraming comment at maraming nang message kung paano daw malaman. So ito lahat mga katropa ang kanilang kachat. Kachat nila na mga hindi nila friends. Kahit i-block nila mga katropa, kahit i-restrict nila, pero dito pa rin makikita ang mga pangalan, mga profile, kung sino ang kanilang kachat na hindi nila friends. So paalala lang mga katropa sa mga nagtanong kung paano malaman ang kanilang mga conversation, mga kachat. Hindi po at wala pong paraan, mga wala pong mga apps na pwede nating malaman ang kanilang mga kachat at kanilang mga conversation mga L D R or kahit pa malapit sa inyo. Sana mga katropa ay nakatulong sa inyo ang video na ito para sa mga nangangailangan sa video na ito. So huwag kalimutan i-follow ang aking Facebook page at mag-subscribe sa aking channel.